Hello everyone! Magandang hapon! Hello mga ka-LG! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. For today's video, ayan, magdidilig tayo ng ating mga halaman dahil medyo matuyo na sila. Dahil medyo mahangin dito sa amin ngayon, kaya ayan, ako ay magdidilig nitong aking mga plant para hindi sila matuyo. At ito nga, isa sa mga didiligan ko itong aking phaleanopsis. Bali, 2 times a day ko siyang dinidiligan kasi hindi naman siya nakatanim kasi sa moss. Siya ay nakatanim lang sa driftwood. Kaya kailangan niyang madiligan 2 times. 2 times a day kasi ay mahangin nga dito sa amin. At ayan, napakaganda nung flower niya guys. Yan. Ka-open niya lang kahapon. At ito may nag-open ulit. Oh, ayan oh. Yan siya. May nag-open ulit. Ito yung isa pang nag-open kahapon. Balin, ito yung pinakanaunang nag-open. At ito yung sumunod. At ito naman ngayon. O diba ang ganda ng aking mga phaleanopsis. Ito yung mga muntik ng matsugi sa akin nung nakaraang taon dahil super init. At ngayon nga yan, nakita ko na ang maganda niyang bulaklak. Ngayon ay didiligan natin sila ng binabad na bawang para lalong gumanda yung kanilang bulaklak at maging healthy lalo, tumagal lalo yung kanilang mga bulaklak. Ganon din yung kanilang mga dahon. Ito yung kinain dati oh. Yan, yung kinain ng suso. Yan, at yan po yung isa sa baba o kinain. At ayan nga, buti nga nagkaroon siya ng magandang bulaklak. Ito yung mga napanalunan ko dati. Ito yung sa mga short video ko na nasa driftwood pa. Yan. At lahat sila namumulaklak. Yung aking phaleanopsis ngayon ay namulaklak maliban lang yung sa pinaka lumiit talaga dahil kinain nga ng suso. At ang ating video for today ay magdidilig tayo ng binabad na bawang. At yung aking ididilig na binabad na bawang ay ayan, para sa kaalaman ng lahat. Binabad ko siya ng 24 hours sa isang litrong tubig. Pinitpit ko siya tapos nilagay ko na sa isang litrong tubig sa 1.5. Ayun, dahil di ba yun isang litro yon, yung 1.5 na yon. Hindi ko lang pinuno para saktong isang litro. Pagkatapos nilagay ko sa sprayer at yun ang i-spray ko dito at ididilig. Yan sa mga ugat para gumanda yung kanilang mga tubo at magkaroon pa sila guys ng mas maraming ugat. Ayan. Dahil kung titingnan nyo, ang ganda, diba? Healthy. At nasa initan yan sila. Walang ka silong-silong. At tumibay na sila. Marami nga nag-ano sa akin ngayon na kawawa daw sila kasi nasa initan. Pero ayan, sanay na sila yan sa initan. Dahil yan ay mga umusbong na sila sa initan. Kaya ayan, oh, kung titingnan nyo itong white, napakaganda niya. Full bloom na siya guys. O, diba? At ngayong araw ay magdidilig tayo para lalong gumanda itong ating mga plant ng binabad na bawang. Sa mga nagtatanong, ang ilan sa mga gamit ko dito lang ay hugas bigas, wiwi ng mga bata, minsan ay iniipon ko o kaya sinasadya kong ipunin pag sila'y magwiwi sa umaga, sinasahod ko, tapos dinidilig ko sa mga ugat lang, hindi naman sa crown nila kasi pag sa crown ay maano naman yan, kasi matapang. Tapos hihaluan ko lang ng tubig na marami para hindi siya matapang. At ayan nga, tapos pang-spray ko kasi yung bawang din ano din sa insekto, kaya pwedeng pwede pang spray. Pero ano lang, wag lang yung talagang pasubrahan. At ayan nga yung resulta, napakaganda na nila nitong aking mga phaleanopsis. At ngayong araw nga, yan, ipapakita ko sa inyo muna sila bago ako magdilig. Kasi katatapos ko lang din maglinis o magdamo. At mamaya maghahakot na naman ako ng aking pinagdamuhan. At ayan nga o, yung isa ko pang phaleanopsis, ayan, malapit na siyang mag-bloom o bumukadkad. Ayan. Hindi ko pa alam kung anong kulay niya, pero sana ibang kulay naman kasi yun ba, pink naman yon. Tapos ito puti. Tapos ito naman, puti na may mga dot dot dot, may mga guhit-guhit sa kanyang talulot. Yan oh, at napakaganda, kumpol. Pero ayan, kumpol na din siya kasi sobrang lalaki nung kanyang mga flower at full bloom na siya. Ayan. At parang bibigay. Parang bibigay siya guys sa bigat ng kanyang bulaklak oh. Anim lang yung kanyang bulaklak pero parang bibigay. Pero ito madami itong bulaklak. Kumpol. Kumpol lang siya. Kaya ayan, medyo maliit lang kasi ito, medium size. Ito kasi large. Yun naman, oh, medium lang din yun.
Tapos ito, ang aking iba pang mga bulaklak na ini-spray ko din ng bawang. At ayan oh. Ang ganda din. Ang ganda ng kanilang bulaklak, di ba? Ayan guys, oh. Apat na yung nag-open nitong aking Adenium na single petals. Ay, ayun. Nalaglag na yung isa guys. Ito yung pinakaunang nag-open. Yan oh. Ito medyo ano na siya kasi ayan oh, natanggal na sa kanyang ano, ang hinahangad ko dito ay magkaroon siya ng seeds. Pero hindi ko pa alam kung paano. Sabi ng iba, i-pollinate ko daw. Sana ay magkaano nga, magka-seeds. Ayan, natanggal. Diyan lang muna siya. O, di ba ang ganda? Ito ka-open lang kaninang umaga, oh. Ang aking red pink na Adenium na single petals. Ayan, at ito naman yung aking binidyo ng mga nakaraan. Ang aking Cattleya na inaalagaan ko din sa bawang at sa iba pa, sa hugas bigas at saka sa wiwi din. At saka pure na tubig na din kasi ang ginagawa ko sa kanila sa umaga, magdidilig ako ng halimbawa ng hugas bigas, tapos sa hapon pure tubig naman. Tapos sa sunod na umaga naman, magdidilig ako sa kanila ng ihi. Minsan pinagsasabay ko din yung hugas bigas at saka ihi, yon. Tapos sa hapon naman i-spray. Pag sa umaga naman ay pure water, sa hapon naman ako mag aano ng ano, kung ano yung ano. At ngayon nga ay bawang naman yung i-spray ko kasi kaninang umaga pure water. At ngayon, yung binabad na bawang ko naman ang i-spray. Bali, once a week lang naman yung ano, yung bawang sa pag-spray. Once a week lang yun ini-spray ko. Tapos yung hugas bigas talaga at saka yung wiwi, everyday talaga yun. Palit-palitan pag hindi ako makadilig sa umaga, sa hapon. Pero kadalasan talaga umaga kasi yun, sinasahod ko yung mga wiwi ng mga kids ko. Yun, pati yung sa mister ko. <laughs> Minsan, ayan. O, diba guys? At ayan nga oh, yung iba ko mga orchids ay medyo malago mo na, malalaki na yung mga kikis nila. At ito ng aking Cattleya, bagamat malapit na din siyang maano, malapit na siyang malanta, pero mabango pa rin. Ayan, bali 2 weeks yung tinagal ng kanyang bulaklak. Ayan oh, at napakabango. 2 weeks yung tinagal ng kanyang bulaklak. At ito naman, Ay, ayan, medyo mahaba-haba na din, 1 week na din ito. 1 week itong bulaklak nitong ano na to, matagal din. Siguro dahil hindi sila nauulanan. Kasi pag nabababad sila sa ulan, pag tag-ulan, madaling malanta. Ay sa bagay, tag-init naman ngayon, kaya siguro ano kasi namumulaklak naman ito kasi sa tag-init talaga. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kanilang mga bulaklak. At ayun nga, yung iba ko pang mga orchids. Ayan, ito yung mga nasalba ko. Medyo bumabalik na sila sa dati. Itong aking mga banda. Yan oh. Ito yung iba ng mga banda ko. At ililihira ko na sila para makita nyo na yung magaganda nilang ano ulit. Yan, babalik ko na sila sa dati. Yung dating mga ginagawa kong mga kawayan. Dito naman yung isang orchids ko na napakaganda din. Yan, oh, di ba ang cute? At ayan nga, yung ating gagawin ngayon, magdidilig muna. Ayan yung update. Update ko din sa mga phaleanopsis ko na nagsipagbulaklak. Kahit nasa initan sila ay, ayan, ang ganda pa rin nila. At ito ang pinaka nagustuhan ko, ang parang nakaka ano yung kanyang kulay. Kasi ang cute talaga, oh. Ang ganda ng kulay niya. 'Di ba guys? Super ganda ng kulay ng phaleanopsis na ito. Ayan. Hanggang dito na lang muna itong aking update sa aking phaleanopsis ngayong hapon. At magdidilig muna tayo ng ating pangdilig na binabad na bawang. Ayan. Yan guys. See you again. At kung nagustuhan nyo itong video ko ngayong hapon, huwag niyong kalilimutang i-like, i-comment, at subscribe na din. At pakihit ng notification bell kung nakarating kayo sa part ng video ko na ito at nagustuhan ninyo. Ayan guys, thank you for watching. God bless and see you again. Bye-bye.